Congressman, bilang isang kabataan at ang personal na nag-imbita po sa inyo noon sa election forum, paikot-ikot po tayo kanina pa sa mga sagot at sa tanong. Ang hinihingi po namin, ang sigaw namin, napakasimple. Immediate na solution. Bakit po hindi nyo mapalayas ang Woggle? Bakit po? Congressman, kayo po ang ama ng Vizcaya. Papa, tatay, daddy, bilang isang anak, humihingi po ako ng kasagutan. Bakit hindi niyo po mapalayas ang Woggle?
Dahil may gobyerno na nag-issue na ng exploration permit. In-issue ng DENR at NGP.
Na hinayaan niyo po.
Hindi ko hinayaan yun. Nag-reklamo din ako.